Pero ito, may bagong chika tayo. <laughs> Chismoso. Oh, ano kayang sasabihin ni Inday Sara Duterte na inspiration again kay Amores? <laughs> Ay, nako. Nako, patay tayo dyan. Ano kayang sasabihin niya ngayon? Oh, kasi si John Amores, itong <clears throat> excuse me, <clears throat> itong PBA player, mga kapatid, eh sa sobrang tapang, namaril. Oh, ayun, namaril sa Lucban. Ay, sa ano, Quezon, sa Laguna. Eh, ang matindi po nito, mga kapatid, ano kayang sasabihin ni VP Inday? Eh, baka inspiration na naman ulit to. <laughs> Eh, kung noon nanapak ito si Amores, inspiration, sumulat pa si Inday. Eh, ngayon kaya namaril, ano kayang inspiration na naman nito? <laughs> Abay, aabangan ko to. Hello po sa inyo, Ate Mabel Bilina. Hello, and Ma'am Dolly Babes. Hello po sa inyo dyan. No? Inaabangan ko kasi ngayon yung inspiration na sasabihin ni VP Inday. <laughs> Kasi matindi po ito, mga kapatid. No, si Amores, eh, nag-upgrade. Dati nanununtok lang. Eh, ngayon, namamaril na. <laughs> Diba? Inaabangan ko kasi yung sasabihin niya. Hello, Koy. Magandang hapon po sa inyo. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po, Ma'am Lorna, Ma'am Teresita, and Von Doms. Yan, no? Kaya inaabangan ko talaga to, mga kapatid. Sobrang kaabang-abang at kapanapanabik ng mga pangyayari. Yan, kapanapanabik po ito, mga kababayan ko. So, abangan po natin. Ayan. Eh, abangan po natin yung sasabihin niya. Di po naulan. Makulimlim lang. Makulimlim lang po dito pero di naman po naulan, no? Eh, hindi, papunta ako ngayon sa North Caloocan. O, sa mga taga North Caloocan dyan, no, magkita-kita tayo. O, ayan, nasa North Caloocan po ako ngayon. O, eh, ano sasabihin ni Inday? Ano, natatawa lang ako, mabalik lang ako sa usapan natin, ha. Ito kasing si Inday, mga kababayan ko, konsentidora.
Diba? Konsentidora. Like I said, mga kababayan ko, konsentidora tong si Inday. Biruin mo, nagpakita na ng bad attitude itong si Amores sa panununtok niya sa isang mga player, mga kapatid. Ngayon naman, mga kababayan ko, umabuso. So, kinonsinti yung tapang eh. Kasi sabi, kinonsinti yung tapang, mga kababayan ko. Kinonsinti yung tapang, kinonsinti yung ganito, kinonsinti yung mga katulad niyan, nalapak na nga si Amores, being naging bad influence na siya, hindi na maganda yung ginagawa niya. Eh, ano nangyari? Diba? Oh, Ma'am Rhea, hello po sa inyo. Ate Trixie Villale, magandang araw po. Diba? Masama na nga yung imahe ni John Amores, mas kinampihan pa ni Inday Sara Duterte, naging Inday Sara Duterte yung nanapak. Eh, hindi porke nanapak si Inday, eh, kukonsinti niya ni ano, yung nanapak din. Eh, ngayon, kinonsinti niya, namaril na. Diba? Mga kababayan ko, ito lang ang patunay eh, mga kababayan ko eh, that Bratinela is a bad example sa mga kabataan. Hindi magandang maging ano talaga yan. It's talagang dapat naging ano na nawala sa pagiging DepEd secretary yan. Imagine mo, tinotolerate niya yung ganong klase, yung panununtok. Eh yung may kaso nga ng rape case, mga kababayan ko, tinotolerate niya, tinutulungan niya pa. Alam nyo, totoo lang, hindi ako nanghihinayang na wala na yan sa loob ng ating gobyerno. Doon sa ano doon sa pagiging sekretarya, hindi ako nanghihinayang. Because she is a bad influence sa ating mga kabataan. Hindi magandang ehemplo yan. Kikita ninyo, yung pinalaki na ulo ni Inday, ano nangyari? Example of John Amores, mga kababayan ko. Ganyan ang mangyayari. Sa sobrang tapang, sa sobrang pagkukonsinte, ano nangyari? Namaril. Di ba? Imagine ninyo, then one of the worst na nangyari. Ba, oh, ngayon sasabihin nyo, 2028, Bratinela? No way. Di ba? Ano, magpapalaki kami ng mga ano, magpapasahod tayo ng taong bayan ng mga nagkukonsinti ng kalokohan? Alam mo, kaso ni ano, ni Amores, attempted murder. Ano? Di ba? Sa tingin nyo, hindi ba lalakas ang loob nun? Nako. Sorry ah. Hindi tayo parehas ng opinion, pero matindi yan. Hindi, ako lang ang tatanungin nyo ako. Hindi ko to-tolerate yun. Kaya hindi naman ako magto-tolerate ng ganun din. Di ba?
Hello po, drive safe naman po tayo. Nasa stoplight lang po tayo traffic. No? Yan po ang gusto ko sabihin sa inyo. Good day, Sir Koy. Good day din po sa inyo dyan. Oh, anyway, mga kababayan ko, inaantay ko yung inspiration message ni Inday Sara Duterte kay Amores. <laughs> Aabangan ko yung pagbati niya ng congratulations, Amores, nasa kulungan ka na. <laughs> I can't wait eh, inaabangan ko talaga, mga kapatid. Di ba? Eh, hindi pa ba kayo maniniwala? Si Quiboloy daw, si Quiboloy, example na lang, si Quiboloy eh. Si Quiboloy ay inaakusahan na ng gahasa ng isang minor. Pero, mas kinampihan ni Sara, hindi niya hinayaan yung justice system. Hinayaan niya magtago si Quiboloy. Kasi pinipersecute daw kagad, mga kababayan ko. Diba? Tapos ngayon, mga kababayan ko, <laughs> ngayon mga kapatid, ngayon naman, tingnan natin, yung kinonsinti niya na lumaki ang ulo, mga kababayan ko, na yumabang. O ano nangyari? Diba? Nagbeng-beng. O nagbeng-beng. Nagtangkang kumitil ng buhay. Diba? Tapos gusto niyo pa yan, eh, gusto niyo pa maging presidente si Inday para ano, mangunsinti ng ganyang kabataan, mangunsinti ng tao, mangunsinti ng mga tao nga gustong-gustong tularan yung yapak ni Amores. <laughs> Di na. Bad, bad, bad influence yan si Inday. Hindi magandang maging presidente yan. Trust me. Ako 100% mga kababayan ko, hindi ko gusto maging presidente yan. Walang maidudulot na tama yan sa Pilipinas. Makinig kayo sa akin. Dahil kung hindi nyo papakinggan yung sinasabi ko mga kababayan, balang araw maiintindihan nyo yan. Walang magandang idudulot si Inday sa mga kabataan. Yun lang gusto ko sabihin, wala talaga. Ever. Kahit ano pang tanong ninyo mga kapatid, walang magandang maidudulot yan. Hello po, Tita Lily Ragasa. Magandang tanghali po, Tita. Ayan, papunta ako sa trabaho ngayon, pero marami akong gagawin mamaya. Pero sinabay ko na to kasi talaga natatawa ako dun sa comment ng ibang tao. Kasi kahit ako, ako naghihintay din ako ng ano eh, naghihintay din ako ng sagot ni ano eh, naghihintay din ako ng sagot ni Inday. Di ba? Ano kayang inspiration na ibibigay ni Inday ngayon kay Amores? Di ba? Eh, lalo na ngayon ay nasa loob ng kulungan yung bata. Oh.
Dapat silang ikulong sa ginawa nila. Opo, tama po yun. Dapat talagang ikulong. But the real question, no? But the real question, mga kababayan ko, is hanggang ano ngayon nang napala ng kinonsinti ni Sara? 'Di ba? Eh, hindi na talaga tayo magpapaupo niya sa 2028. Kaya humanda kayo. Kailangan, kung gusto niyo wag umupo yan, mga kababayan ko, yun pa lang, pilayin na yan. Nako, kung gusto niyo walang makaupong mga dutae sa 2028, eh, pilayin nyo na, pipilayin na natin. Yan ang pinaka the best na paraan, ang pilayin sila. Kasi pag hindi mo pinilay yan, at nakatakbo pa yan until ano, dapat nga ngayon pa lang, bumaba na sa pwesto yan eh. Kasi kung di pa bababa sa pwesto yan, mas pahihirapan tayo niyan. Kaya nga ako inaantay ko yung magpa-file ng impeachment dyan. Waiting lang ako. Antayin ko yung perfect timing na makapag-file sila ng impeachment. Babakbakan ko dito yan. Ayoko pa magsalita ngayon pero I know kung sino magpa-file. Pag hindi pinile ng kongresista yon, si Trillanes magpa-file. Trust me. Alam na alam namin ng mangyayari dyan. Pag hindi pa pinile ng Congress yan, bahala sila. Babakbakan na sila ng tao. Kasi marami ng galit. Anyway, mga kababayan ko, ano, dito lang ako sa parking, sa ano, papagas lang muna ako. At mamaya po magla-live ulit ako kung ano yung latest update doon. Then update ko po kayo kaagad. Okay? Mga kapatid, magpapaalam po muna ako for the meantime, pero magkita-kita po tayo mamaya. Okay? In-update ko lang kayo tungkol dyan kay Amores.